Ang ating tagpuang ningas sa araw na ito ay matatagpuan sa verse thirteen hanggang verse seventeen ng Mark chapter two. Okay? Basahin po natin. Muling pumunta si Jesus sa baybayin ng lawa ng Galilea. Sinundan siya ng napakaraming tao at sila'y tinuruan niya. Wow, pagtuturo talaga, no? Teaching talaga eh. Teaching talaga si Jesus Christ, or teacher, ayun. Nagpatuloy siya sa paglakad at nakita niya si Levi na anak ni Alfeo na nakaupo sa paningilan ng buwis. So, tax collector ang taong ito. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Sumunod ka sa akin." Tumindig naman si Levi at sumunod. By the way, etong si Levi, yung siyang si Mateo. Okay, no? Uh, nung hindi pa siya tinatawag ni Jesus, siya ay kilala sa bansag na Levi. Ngunit nung siya ay naging follower na ni Jesus, siya ay tinawag ng Mateo. At siya yung author, may akda ng unang aklat ng Ebanghelyo na ang tawag ay Mateo. Okay? Dito tayo ngayon kay Marcos. Merong Lucas at merong Juan. Pero yung unang book ng tinatawag na Gospels, ang author ay si Matthew, si Mateo. Okay, no? Ayun. No, walang iba kundi si Levi or Levi. Okay, verse fifteen. Nang si Jesus at ang kanyang mga alagad ay kumakain sa bahay ni Levi, nakisalo sa kanila ang maraming publikano at mga makasalanang sumunod sa kanya. Wow, maituturing ko siguro, of course, dahil tax collector, ano? May kaya or mayaman itong si Mateo or si Levi. Then verse sixteen. Naki, so maraming mga publikano at mga makasalanang sumunod sa kanya. Then nakita ito ng ilang eskribang kabilang sa pangkat ng mga Pariseo at tinanong nila ang kanyang mga alagad. Okay, nagtanong yung mga Pariseo sa mga alagad. Ito yung tanong. Bakit siya o si Jesus ay sumasalo sa mga publikano at sa mga makasalanan? Wow. May yung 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 mga yung katagang publikano at makasalanan ay similar dito eh. Grabe. Ang publikano ay makasalanan at ang makasalanan ay publikano. Parang gano'n.
Yan ang grupo na kinabibilangan ni Mateo. And by the way, ang pagiging isang maniningil ng buwis or tax collector nung panahon ni Jesus, tax collector para sa bansang Roma, ay nangangahulugan ng katrayduran sa bayan ng Israel. So itong si Mateo ay itinuturing na traidor ng kanyang mga kababayan. Siya'y alipin daw ng Imperyong Romano. Okay. Ulitin natin, nakita ito ng ilang eskribang kabilang, ito na naman yung mga banal, no? Kabilang sa pangkat ng mga Fariseo, at tinanong nila ang kanyang mga alagad, bakit siya sumasalo sa mga publikano at sa mga makasalanan. Narinig ito ni Jesus, ni Jesus at siya ang sumagot, hindi nangangailangan ng manggagamot ang walang sakit, kundi ang may sakit. O nga naman. Naparito ako, at, at ito yung kumbaga yung relation nun, naparito ako, in the same manner, naparito ako upang tawagin ang mga makasalanan, hindi ang mga banal. O siguro kung itatranslate ko to, hindi ang mga banal-banalan, mga tulad ng mga Fariseo at Eskriba. Now, friend of sinners, no? Friend of sinners, yan yung siyang naging bansag ng mga kritiko ni Jesus sa kanya. That he is a friend or the friend of sinners. Okay, no? Ayan. Pero dito sa salaysay ni Mateo, yung pagiging friend of sinners na kanyang ipinapakita sa kanyang mga uh, Gentile readers, no? Sa mga mambabasa ni Marcos, ano? Yan yung katauhan mismo ni Jesus bilang uh, mabuting balita o bilang anak ng Diyos, no? Dito mismo sa ebanghelyong ito o sa salaysay na ito na ipinapakita ni Marcos. Yan ang katauhan ng mabuting balita. Yan ang katauhan ng sinasabi ni Marcos na anak ng Diyos. At kumpara sa mga Roman gods and goddesses na mga Hentil o na mga Romano na siya mismong audience na sinulatan nitong ni Marcos, ano? Kumpara sa mga gods and goddesses na kumbaga masyadong pa-espesyal, no? At walang pakialam, walang pagmamalasakit sa sangkatauhan, ano? Etong si Jesus na ipinapakilala ni Marcos na the gospel about or uh, ang, ang anak ng Diyos, na siyang mabuting balita na dumating sa sanlibutan. Ang katauhan ng anak ng Diyos na ito kumpara sa mga Diyos-Diyosa ng mga pagano ay friend of sinners. No? Siya'y kaibigan ng mga makasalanan. At yan mismo yung siyang ating makikita sa senaryo or tagpo na ating binasa. Ano?
Na kung saan in particular ay nakafocus ang camera kay Levi or kay Mateo. Pero ito, minsan pa matapos nga yun, ano, yung tagpo ng pagpapagaling ni Jesus doon sa, dito sa verse one uh, hanggang uh, verse eleven, ano, o verse twelve, no? Verse one hanggang verse twelve dito pa rin sa chapter two, matapos yung scenario or tagpo ng pagpapagaling ni Jesus sa isang uh, paralitiko na kung saan yung pagpapagaling na kanyang ginawa ay may kalakip na pagpapatawad sa kasalanan, ano? Uh, sa verse ten, no? Sa tagpong ito ng ating binasa ay pinapakilala naman nat sa atin ni Marcos na ang nagpapatawad na ng kasalanan na ito ay malapit rin sa mga makasalanan. In other words, si Jesus ay hindi lamang may kapangyarihan na magpatawad ng mga makasalanan o ng kasalanan, kundi siya rin ay nagmamalasakit and actually closed sa mga makasalanan. Okay, no? Hindi dahilan sa kanyang, kumbaga ay, tawag dito, ini-spoil sila or hinahayaan sila or kinukonsinti sila sa kanilang mga pagkakasala. Hindi ganun. Si Jesus ay friend of sinners in a sense na hindi siya lumalayo sa kanila. Bakit? Sapagkat ika niya nga, bilang isang doktor, siya ay kailangan ng mga may sakit na ito. Okay, no? Nandoon siya upang akayin sila sa kaligtasan. Okay? So that's the distinction na dapat nating makita. Ang sabi ni Jesus, siya'y malapit sa mga, mga, mga makasalanan, hindi niya, hindi siya lumalayo sa mga makasalanan sapagkat ang nangangailangan ng manggagamot ay hindi yung walang sakit, kundi yung may mga sakit. At naparito nga siya upang tawagin ang mga makasalanan, hindi ang mga banal. Now, dyan sa tagpo na ating binasa, sa tingin ko, no, kung ire-relate ko to sa kalagayan ng ating panahon ngayon o ng mga Kristiyano ngayon at ng mga simbahan, sa tingin ko eh, yan mismo ang perspektibo, no? Yung, yung, yung ginawa ni Jesus, no? Yung ginawa ni Jesus. Yan mismo yung perspektibo at estilo na dapat na muling ano eh, balikan ng iglesia pagdating sa kanyang evangelism at Christian communication. Okay, no? Tila kasi ang mga simbahan ngayon ay nagiging isang social club, no? Nagiging social club ng mga nagmamalinis o ng mga itinuturing ang sarili na malilinis, na naiiba, na disente at civilized.
Mga taong kumbaga ay uh, nakabarong, <laughs> naka-long sleeves, naka-necktie, nakapalda, uh, ano pa, uh, walang tattoo, no? Na talagang bihis na bihis ng bihis ng kabanalan na ano pat kapag napatingin yung mga makasalanan <laughs> sa lipunan, eh parang ano sila, nauupos o kaya ay nalulusaw, no? Nadaig pa yung holy water, <laughs> no? Uh, ayun. So, ang tingin ko ang, ang, ang ating mga simbahan ngayon ay parang nagiging ganyan. Nagiging isang social club ng mga malilinis kuno, no? Na mga banal-banalan. Well, hindi ko sinasabing masama yung mga ganyang bihis. Of course, may mga simbahan na may gan- na ganyan ang estilo ng kanilang pananamit sa kanilang samba, uh, uh, pagsamba, no? O pagsisimba. Pero ang punto ko lang dito ay baka kasi matulad tayo sa mga Pariseo. Yun lang ang punto ko dito, no? Baka ma- matulad tayo sa mga Pariseo na kung saan eh sa kanilang pagtuturing sa sarili na sobrang linis, eh hindi na makaabot sa mga gusgusin, sa mga uncivilized, sa mga uneducated at mga itinuturing na salot ng lipunan. In other words, sa mga makasalanan. Baka sa sobrang tingin natin na malinis na tayo ay hindi na tayo makakommunicate. Hindi na tayo, kumbaga, magkaroon ng pagkakataon na makipag-usap at umabot sa mga makasalanan. And so, siguro ang dalangin ko rito, ano, naway yung ating uh, dissenting bihis ay hindi makaapekto sa habag ng ating puso. Naalala ninyo yung, ano, yung kwento ni Jesus, yung sa uh, The Good Samaritan. Biruin mo yun, ano? Yung mga banal doon, yun, hindi nakapag-express or nakapag-act ng compassion doon sa naging isang uh, biktima ng isang uh, karahasan, ano? Dinaanan lang nila. Dinaanan lang nila. Siguro inisip nila, an, nangyari yan sa taong yan kasi ano eh, masama siya eh. Ganon. Kumbaga, yan ang nangyayari sa mga taong makasalanan. And so tingin nila parang okay lang na nangyari yon sa taong yon kasi makasalanan naman siya. Pero yung tumulong pa doon sa naging biktima ng karahasan ay yung itinuturing na kaaway ng mga Hudyo, ang mga Samaritano. That's why the Good Samaritan. Maybe you get my point. Ano? Pero sa ating pagbubulay ngayon, uh, eto no, Ah, nais ko lang sabihin ano, na baka maging Pariseo kasi tayo sa ating sobrang pagpapakalinis sa ating sarili. And so, gamit ang pag ang tagpong ito o senaryong ito, tatlong puntos ang pwede nating pag-isipan, at least na aking maibibigay para hindi tayo maging self-righteous, na nagmamalinis, na magkaroon ng attitude ng holier than thou sa ating kapwa. Okay, no? Number one. Uh, alalahanin natin dito sa verse fourteen and fifteen, gaya nga ng sinabi ko, si Levi ay si Mateo, isa sa mga naging apostol ni Jesus. Okay, no? And so, para hindi tayo maging Fariseo sa ating attitude, sa ating asta, upang hindi tayo maging self-righteous, nagmamalinis, holier than thou, alalahanin natin gamit ang principle na nakikita ko sa verse fourteen and fifteen, alalahanin natin na ang mga sinaunang leader ng iglesia, yung mga apostol, okay, no? Yung mga apostol ay hindi galing eh, sa paaralan ng mga konserbatibong mga theologians. Walang iba kundi yung mga Fariseo at Eskriba. Okay, no? Si, eto nga, si Levi ay isang maniningil ng buwis. Itinuturing ng kanyang mga kababayan na isang makasalanan, katumbas ng mga publikano. Isang makasalanan, traidor sa bayan. Okay, no? Hindi makadiyos. Yan. Walang pake sa kanyang mga kababayan, parang ganon. Yan si Levi, yan si Mateo. Yan yung kanyang uh, pagkatao. Pero siya'y tinawag ni Jesus. At siya ay isa sa mga naging leader, no, ng sinaunang simbahan. At ang nagsulat mismo, gaya ng sinabi ko, ng unang salaysay ng Ebanghelyo. Etong Ebanghelyo ayon kay San Mateo. Kaya, no? So, yun, alalahanin natin, para hindi tayo maging self-righteous, holier than thou, o nagmamalinis, alalahanin natin na yung mga sinaunang leader ng iglesia, yung mga apostol, ay hindi galing sa isang religious na background. Hindi sila yung mga banal. Hindi sila galing sa seminaryo, hindi sila mga theologians, hindi sila mga religious scholars o mga seminarians. You know what? Something is ano, uh, nahiwagaan ako dito, no? Bakit kaya hindi tumawag si Jesus ng mga seminarista, kumbaga, ng panahong yun, ano? Ng mga theologians, ng mga religious scholars? Why fisherman, no?
Bakit tax collector? <clears throat> Meron pang isang, kumbaga, uh, parang rebelde, the, the zealot. Kalimutan ko yung pangalan nun. O, nandoon pa si Judas, di ba? O, of course, hindi namang naging leader si Judas. Pero nakapagtataka, no? Food for thought yan. Magandang pag, ano yan, pagnilayan yan, pag-usapan. No? Pero yun, alalahanin natin na yung mga leaders ng sinaunang simbahan ay hindi mga banal-banalan. Okay, ano? Na tulad ng mga Fariseo at Skriba. Second point dito sa verse sixteen, sa, uh, nakikita ko, na kapag magkaroon tayo ng attitude, no, sa puso, na parang hindi mo na kaya makipag-usap or tumabi or makipagkapwa sa mga itinuturing na makasalanan or di Kristiyano sa ating lipunan, naku, mag-ingat ka. Naku, espiritu na ng Fariseo siguro yan. Na kapag tinatamad ka na na mag-evangelize sa mga hampas lupa, sa mga tinuturing na salot, at sa mga di mababait ng lipunan, eh mag-ingat ka, maybe sinapian ka na nga ng espiritu ng Fariseo. Di ka na ma-reach. No, di ka na ma-reach. At ayaw mo nang mag-reach. Kasi ikaw, ikaw ay malinis na. Mm, di, ano, kumbaga hindi ako bagay dyan sa maruming yan. Hindi ako bagay sa lugar na yan. Okay? Hindi ako bagay umabot. Hindi ako da- bagay pumunta sa mga taong yan. Okay, no? Ako'y nasa ganitong uh, social class standing. Oh, redundant ba ako? You know? Ako'y nasa ganitong katatayuan sa buhay. Ako'y desente. Ayokong mapabilang o pumunta sa lugar na mga hindi desente, na mga hindi ko ka-level. Wow! Kaibigan, yan ay espiritu ng Fariseo, no? Now, kung tayo isang Kristiyano, uh, huwag tayo maging tulad ng mga Fariseo sapagkat yun, tayo ay binansagang asin at ilaw ng ating lipunan. Okay? Tayo ay dapat na umakay. Okay? Number three. Dito sa verse seventeen, yun nga, ang sabi dito ni, ni Jesus, hindi nangangailangan ng manggagamot ang walang sakit, kundi ang may sakit. O nga naman ano. Naparito ako upang tawagin ang mga makasalanan, hindi ang mga banal. And so siguro ang nakikita ko dito sa verse seventeen ay yung point na to, no? Bumalik ka lang sa common sense at basic logic ng gospel o ng mabuting balita. At ito, yun mismo, ito yung point ni, ni Marcos dito sa kanyang salaysay. Jesus is the gospel. Jesus is the good news. Siya yung mabuting balita. Ang anak ng Diyos, the presence of the Son of God is the good news. Okay, no? Yung kanyang mensahe, yung kanyang gagawin, everything about Him, His person, lahat yun ay mabuting balita. At itong mabuting balitang ito, Na walang iba kundi si Jesus ay makikita natin sa tagpo na kung saan kasama siya ng mga itinuturing na, maka, na mga na, na makasalanan. Ba, nabubulol ako. I think siguro wala akong kape. Okay. Pero yun, ano. So bumalik tayo sa common sense at basic logic ng gospel. Ito'y di para sa mga matuwid, ito'y para sa makasalanan. At yun nga dito sa verse seventeen, ano, makikita natin yung ganyang principle. Pero ito pa, no, uh, as, uh, may something kasi dito sa verse seventeen na may, may religious social perspective actually dito sa aking nakikita, ano, na binanatan si Jesus eh. Parang ang gustong palabasin kasi ng mga Fariseo na yung kabanalan, o let's say yung good news sa ating panahon, ano, gustong palabasin ng mga Fariseo na yung, na yung kabanalan ay tila may bisa lang sa mga civilized ng lipunan. That is sa mga educated, sa mga mayaman, sa mga mabango o desente, yung may J M R C sa katawan, sa mga maganda, pogi, yung rebonded, ganun, makinis ang kutis, maputi, ganyan, yung mga nakatira sa subdivision. Ayun, dun lang kumbaga may bisa itong uh, kabanalan. Parang yun lang yung mga magiging makadiyos, yung, uh, yung mga college graduates, ganun. Sa mga may professional na trabaho, no? Yung kapag kumain, eh, kumbaga pupunta sa mga sikat na malls, no? At iba pang mga tulad niyan. Parang uh, yun ang, yan ang nakikita kong point dito eh, ng mga Fariseo, na yung kabanalan ay magiging mabisa lamang o magkakaroon ng effect sa mga civilized na tao. In other words, yun nga eh. Uh, that's, that's why sa isang version ng sa English, yung today's English version yata yon, makikita na yung translation ay respectable people. Yun yung pagkaka-translate doon sa uh, mga banal o matuwid, respectable people. Na kumbaga, uh, yun nga, yung kabanalan ay may bisa lamang, e-epekto lamang ito sa mga educated, sa mga civilized, kumbaga, sa mga dissenting tao, J M R C. Pero sabi ni <laughs> Jesus, ang good news, ang mabuting balita o ang kabanalan ay may bisa rin. No? May bisa rin. Ang ibig sabihin, ito'y may kakayahan rin na gumawa ng impact or effect sa mga outcast. Yun. Yun, today's English version, yun yung pagkakagamit na word, outcast. Or sa ibang translation, the sinful. Sa iba pa, peccatores. Yun, sa mga makasalanan. Actually, hamartolos. Sa mga taong devoted to sin. Kita mo yun?
Yun yun. Yun yung point ni Jesus. Ang bisa, ang effect, out, uh, epekto, epekto tuloy. Ang, ang epekto, yung impact ng gospel ay maging sa mga itinuturing natin na uncivilized, mga uneducated, mga hindi desente, mga walang pinag-aralan sa mga salot o basura ng lipunan. In other words, ang Ebanghelyo ay mabisa rin maging, kumbaga sa atin dito sa Pilipinas, maging sa mga tambay, sa mga walang pinag-aralan, sa mga nasa squatter, sa mga may broken families, mga mabisyo, lasenggo, mavapor, uh, vape, tawag ko sa kanila, vapor, yung mga gumagamit. Sa mga sigarilyohista, di ko ma-pronounce yan, mga mahilig sa sigarilyo, babaero, basagulero, at sa sino pa mang makasalanan na pwede mong bansagan sa ating lipunan. May effect at bisa sa kanila ang Ebanghelyo. May kapangyarihan ang Ebanghelyo na gumawa at bumago ng kanilang buhay. Sapagkat wika ni Jesus, siya'y naparito, hindi para tawagin ang mga banal, kundi upang tawagin ang mga makasalanan. Ang nangangailangan ng gamot ay hindi mga malulusog, kundi yung may mga sakit. Okay? So that's the point na ating matututunan dito sa, sa tagpong ito. So in summary, para maiwasan natin na, okay, no? Maiwasan nating maging uh, bihis, asta at asal pariseo sa ating kapwa, alalahanin natin yung tatlong puntos na ito. Una, alalahanin ang dating pagkatao ng mga apostol ni Jesus. Verse fourteen to fifteen. Number two, huwag ilayo ang sarili sa mga makasalanan. Ikaw ay tagapaghatid ng gamot kung ikaw ay Christian. Okay, no? So huwag kang magsalita na katulad ng mga Fariseo sa verse sixteen. Huwag mong ilayo ang sarili mo sa mga makasalanan, ikaw ay tagapaghatid ng gamot sa kanilang buhay. And number three, pag-isipan ang common sense at logic ng Ebanghelyo. Ito'y para sa makasalanan. Okay? Okay.